Kylie labag sa loob ang pagpapakasal noon kay Aljur, to make everyone else happy, tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Muling naungkat ang isyu ng failed marriage ng dating mag-asawang Kylie Padilla at Aljur Abrenica. Napag-usapan kasi ito sa latest episode ng online talk show ni B B Gandanghari na, B B Talk, na mapapanood sa YouTube. I wasn't ready to get married kasi I didn't really believe in marriage. But to make everyone else happy, we got married, diretsong pahayag ni Kylie. Ayon pa sa aktres, ayos lang sa kanya noon na hindi ikasal kahit may mga anak na sila ni Aljur. Alam ko naman kasi, very deep ang understanding ko na ibang commitment na talaga yung marriage, sambit niya. Patuloy ni Kylie, you really have to go through everything together, even in worse in sickness and in health, diba? When I was with him I didn't feel that part, pag-amin niya. Nang usisin siya ni B B kung kailan niya naramdaman na nalalabuan na siya sa kanyang married life, ang sagot dyan ng single mom, pandemic na, I was married three years lang. Chika pa ng aktres, yun nga ang sabi nila diba, when pandemic comes, talagang, maghaharap kayo sa isa't isa kasi yun na yung break, ayun na nga na-assess na kami and we failed. Aminado rin si Kylie na nitong Enero lang niya napatawad ang sarili niya habang nasa Taiwan at namamasyal kasama si B B Gandanghari. Forgiveness really starts with you talaga, even if you say I forgive this person, kapag galit ka pa rin sa sarili mo then galit ka pa rin sa taong yon, aniya pa. Kung matatandaan noong July twenty twenty-one, kinumpirma ng ama ni Kylie na si Senador Robin Padilla na hiwalay na ang kanyang anak kay Aljur matapos ang dalawang taong kasal. Ngunit bago ang mga pag-amin ay nauna nang mag-viral ang ilang litrato ni Aljur kasama ang aktres, na si A J Raval na siya ring umamin na nililigawan siya ni Aljur at nasa getting to know stage pa lamang at that time. Hanggang ngayon, masaya sa kanilang relasyon sina Aljur at A J. Si Kylie naman ay nababalitang hiwalay na sa kanyang non-showbiz boyfriend. Nitong nagdaang January kasi ay may kumalat na chika na single na uli ang celebrity mom matapos mag-post ng mahabang pahayag sa social media na may konek sa pakikipagrelasyon. Ngunit nitong Valentine's Day, mukhang happy naman ang aktres sa kanyang buhay pag-ibig. Sa katunayan nga ay natanong si Kylie sa isang panayam kung kamusta ang personal life niya, partikular na ang lagay ngayon ng kanyang puso. Yes, masaya rin. Nag-Valentine ako sa Japan. Very, very grateful ang puso ko ngayon. Hanggang ngayon, hindi pa nire-reveal ni Kylie ang identity ng kanyang jowa. Anong masasabi nyo sa ating chismis ngayon? Mag-comment na at subscribe para updated ka sa latest chika na gaya nito. Maraming salamat po.